Good morning, good morning mga big boss. Ito na naman ang inyong lingkod, Kim Francis Porto. May panibago na ulit tayong vlog. So yon.
Sa araruhan.
So yung mga big boss, sana po ay kami magtatabas ni Ambo.
Wala pa lang
Bo!
Hoy!
Sana tayo magtatabas eh. Ang aming palang bossing eh pinaararo na po yung aming tatabasan, oh.
Wala eh. Pinararo.
Yan oh, linis na po yan oh. Panibago po namin yung tatamnan ng okra. Okra din po kami tatanim dyan. So, ang ating gagawin na lang po ay mamaya ay magmumuti po tayo ng okra doon sa may malalaki nating mga tanim na okra. Papakita ko po sa inyo ang ating pamumuti ng ating okra.
Yun eh, video na.
Sige po, standby lang po kayo dyan. Maya na lang po ulit. Mga big boss, dito na po tayo sa aming okrahan para mamuti. Simulan na natin to. Yung mga big boss, standby lang kayo dyan. Mamaya isasama ko kayo pamumuti. Manood lang po kayo dyan. Vlogger! Vlogger!
Vlogger tayo.
Mga big boss, tara, mamute. Sama lang kayo. So yung mga big boss yan, mga iba hindi masyadong malalaki. Yung iba malalaki na kasi hindi nga sila sabay-sabay lumaki. Kasi yung iba na palubog sa tubig nung bagyo, kaya ganun. Pati nangungulot po ang kanilang mga dahon kasi sobrang lakas ng hangin dito. Ayan po, lakas ng hangin. Sama din po yung ganun, malakas ang hangin. Oh, pati ka din dumaan. Loko. Ayoko na una eh. Sure, sure. Nakakasalubong ko po si Boss Ambo sa lalinyahan. So yung mga big boss, tuloy lang tayo sa pamumuti. Yan na po, nakakarami na po tayo.
Boss Ambo, madami ka na bang nakukuha?
Hindi pa po eh.
Yan. Fresh na fresh po ang aming okra. Kakaputi lang po. Kaso sobrang init. Umuulan, umiinit. Kaya madaming nalulokong tao. Naluloko sa pag-ibig. Boss, tapos na po kaming mamuti ng okra. Parang onti yata na nakuha namin. Kasi sobrang hangin, hindi makabunga ng ayos. Nang lalaglag ang mga bulaklak. Ito po, papakita ko po sa inyo ang aming naputi. Yan po ang mga big boss, ang naputi namin lang. Yan lang po. Pero po lahat yan good.
Wala tayong timbangan.
Yan po.
Gamit na magkakalamansi.
So yan mga big boss. Babandil naman tayo pa plastic. Nasaan plastic?
Oo, oo.
Plastic na natin tong naputi natin.
Ayo.
Timbangin na din natin kung nakailan. Good luck dyan.
Tama na lahat.
Hindi pinapatas yan.
Oo nga, ganda mo nga ng patas yung mga malaki. Sa gitna natin yung malalaki.
Patay. Ano na, sigarilyo ko? Sa ipis eh.
Luma na.
Oo.
Ano ba nila yan?
Oo, meron din. Oo, kung ang Tito Arvin eh. Mas malaki. Tataklo ba natin?
Ulo, isa na yan, lagay.
Okay. Bali yan dito.
Ang laki ng plastic. Ano ba kasi?
Abay, bakulot na iyan na yun dun.
Supot eh.
Yan, laki naman.
Basta magsama ang pag malalaki. Sama mo na sibuyas.
Kaya, malaki.
Joke lang.
Now.
Hindi pa nakaisang boy.
So yung mga big boss, na-plastic na natin.
Pwede nga pambiyahe doon sa amin. Kay paring Koti. Dito ba ng gulay?
Timbangin natin kung nakailan tayong kilo.
Double butter. Ng Webes. Sagot ng Webes yan ah.
Tama ga.
Nga.
Ayan.
Uy, apat eh. Kulang pa sa apat.
Ilang kilo po? Apat. 4 na kilo po ang ating okra. Okay na din po yon.
Parehasan na. Okay.
Ayan po. Ayos na din po. Tapos na natin pamumuti. Big boss, salamat sa panonood. Hanggang dito na lang ulit. Salamat. God bless.